Yan. Umulan ka pa para matunaw na ang lahat. Kaso ang problema, baha. Maraming puddles everywhere, kaya mag-ingat po. Lalo na may mga naglalakad, baka matalsikan kayo ng tubig o mababad ang inyong mga paa sa mga puddles na yan. Ayan, oh. Pero at least hindi nagba-black ice kasi yung temperature is not so cold. Kaya okay lang yan, mga besh, ganyan talaga dito sa Victoria. Masaya nga pag ganyan. Gusto-gusto namin umuulan eh. <laughs> Kasi mabilis matunaw. Yun lang. Baha sa ibang part ng Victoria. Ay, matutunaw din silang lahat. Kaya saya-saya, wag lang bababa ng bonggang-bongga ang temperature. Kung hindi, yari tayo. Buti na lang nagpalit ako ng boots. Kasi pupunta ako sa Marshalls eh. Ayan, may bibilin ako. Mahal pa rin. So, hindi muna. Gusto ko yung clearance na mura. <laughs> Ano, ito yung sinasabi ko eh. $12 lang. Anong size? Naku, 9. Ito, 9 lang. Pero anong size ito? 3, 6 men. Woman. Ay, pwede to kay LC.
Bihira man mag-snow dito sa Victoria, pero sinasuggest ko pa rin na magkaroon kayo ng ganito kasi bihira nga, pero pag nag-snow naman, black ice. Eh, ito magandang pananggato sa black ice. Kahit papaano, mabibreak niya yung black ice pagtapak mo.
Ito pala eh, $20. Ayun, 17. Harley pa, panalo. Bilhin ko lang to. Ako, ito bibilhin ko sa anak ko. At yung isa kay LJ. Magkano to? 20? Mas mura to. Ito na lang, 17. <laughs> Para mura. Itong isa, 17. Ito pares na lang. Mahal to. Ganda sana kaso mahal. Ay, 20. Ito maganda rin eh. Yellow. 17 na. Yellow. <laughs> Pambabae. Nang magtapos ang season, nagmurahan na rin ng mga gloves, mga besh. O yan, oh, mas mura pa dito kaysa sa Costco. Tapos ang gandang klase pa nito mga to. Kasi yung anak ko, nawawala lang eh. Ito nga, bench pa oh. $11 na lang. Ito nga, $9. Ito na lang bibili ko. Mamili ng gantong panahon. Yung patapos na yung season. Actually, pasimula pa nga lang, pero ganun talaga sila eh. Dito sa, ano, sa Vancouver Island. Mga isang buwan pa lang yung, ano, yung panahon, inaano na kagad nila sinisale kasi nga, ayaw nilang matenga. O, di ba? May mga tatak pa, mura-mura. Kaya, umulan ka pa ng umulan. Balik na ako, guys. Naku. Sa 30 minutes ko, nakagastos ako ng $60. Pero, nakadalawang goggles ako, $20 each. At yung gloves is $9. Tapos, may binili pa akong isa. Nasa 60 lang. O, di na rin. Kasi ang dami ko na nabili sa $60.
O, diba? Kasi lahat, dami. Magpapalit pa ako ng sapatos kasi nagpalit ako eh. Feeling ko mababasa yung sapatos ko pagka ano. Eh, ayoko naman magtrabaho na basa yung paa ko. Kaya tama lang, nagpalit ako. Kasi nga, I know, nagtutunaw-tunaw na to mga to at maraming basa-basa. Ayun, oh, patunaw na oh. Konti na lang. Uulan pa. 3 araw pa yan, uulan-ulan mga besh. Kaya matutunaw na yung mga yan. Panahon na. Ipapalit-palit kami ng sapatos. Ayan. Binabao namin yung sapatos namin.
Hindi to sponsor pero gusto ko lang i-share sa inyo nito. Masarap tong brand na to. Tuwing Christmas lang siya lumalabas, napansin ko dito sa Canada. Ay, hindi ko lang alam sa ibang part ng Canada.
Try ko to sa Pinas pa. Yung malaki. <laughs> Nakakita ako, nagtutuwa ako dito sa Canada. Pero ang liit dito eh. Meron din ako dating nabili yung malaki. Pero bihirang-bihira na. Kaya ngayon, bibili ako dalawa. Dahil gamit ng asawa ko yung aking sasakyan. Mamaya pa ang out niya, 4:30, 3:30 ang out ko. Maghihintay ako sa kanya ng isang oras. Hopefully, maaga siya pauwiin para masundo niya ako ng maaga. Pero doon muna ako sa ano, magliliwaliw muna ako. Nawala sa loob ko dapat pala. Ngayon ko ginamit yung oras kong bumili ng ano, ng goggles dun sa Marshall, hindi kanina nung break ko. Sayang tuloy yung oras. May bibili na ako para dun sa aking ano, snowboarding. Ito yung nagpa-plow sa amin, no. Tsaka yun, oh. Ang galing. <laughs> Galing. Pa-wax. Kasi kailangan niya na ng waxing. <laughs> Kasi tignan niyo, oh, pangit na. Para maganda yung takbo niya pag nag-snowboard ka sa Tuesday. Nalalaman ko ano, back to normal na tayo. <laughs> Yan o, tubig na.
Pwede palang magpa-wax dito sa Sport Chek. Kaya naman, dinala ko na ang aking board for waxing.
May namang clearance. Tingnan natin kung talagang clearance nga. Hindi naman clearance talaga dito eh. Masyado pa rin mahal eh. Babalikan ko na lang kasi tagal pala yun. <laughs> Isang oras. Siguro pinapatuyo pa.
So dahil isang oras pa hihintayin ko, pumunta muna ako ng mall para bumili ng ampalaya kung meron akong mabibili tsaka screen protector. Dahil considered ng luma yung phone ko dito sa Canada, dito na lang ako nakapagpapalit ng screen protector. Eating ampalaya will keep the fat belly away. Ay, bili muna ako ng tinapay kasi nagpapabili si paring Joey.
Kung mapaparami ko ng bili dito, patay tayo. Ito na nga, oh, meron nang nagbi-build up na mga besh. Oh, my favorite.
Siya nga pala, napansin ko na mas mura ang frozen na pork belly sa Fairways. Check lang mabuti kasi last time na binili ko walang balat.
Sa kotse ko kasi maghihintay ako ng board ko. Ayoko na umuwi. Sayang yung gas. Tsaka yung pabalik-balik pa. Gusto ko kung uwi ako, uwi na, diretso na. Wala nang balik-balik pa. Ah, kainis. Yan talaga pagka ano, pagka snow day or nag-i-snow, ubos yung oras ko. Tsaka Ang dami na waste na time. Promise. Kainis. <laughs>
Oh, eto na nga, kukunin ko na yung snowboard ko. In fairness, ang mura, $10 lang. Kapag kasama yung tune-up yata, $20.
Ito na siya. Ready na siya for Tuesday. Box na and ready to go.
O ayan mga besh, share ko lang sa inyo tong video na ito. At ayan na nga, marami nang sayang na oras sa akin kapag ka nag-snow kasi wala nga akong sasakyan, asawa kong gumagamit. So kailangan ko pa maghintay. Instead na 5 minutes, nasa bahay na ako. So ayan na nga ang video for today, mga besh. At kung gusto nyo makapanood ng mga video about pamumuhay dito sa Canada, eh, follow nyo na ako, mga besh. Thank you for watching. Mwah!